Ito nga tinagtaray din nga uh, saido oh. lagi laging talagang sarat makauli ang probinsya kaya iyaaw manok bisaya ngunin nga uh, grabe geng inihawa lima ka manok ang atong na pag uli nato sa probinsya, sa buntag isa ka manok ta tag isa ka manok tapos sa uh, udto isa pun ka manok pag kagabi na po tulo ka manok bisaya Ni nga grabe gyud makalilisa nga inihawa makalilisa nga tinadtara kay grabe gyud kalami ang sabaw sa manok nga bisaya wai makatupong una nga grabe kinananay nga makalilisang diri nga dapita Mona si Gerald Tribukas mona tong pagumangkon tapos ang nag gutadog manok naghiwa og manok mo na iyang papa si Rinli O si Rinli na ang taghiwa na pay dako nga manok ko, wala pa na Diri nga side wala ginnahurut nga kuan wala nahurut ang manok diri nga kinan nga makalilisang ana wala na siya nahurut nabda na siya buntag kay sayunan ka manok sa buntag manok sa udto manok sa gabi eh. grabe nga kinananay makalilisa nga kinananay kain ba yan yung talagsara ta makauli kay uh, dinakpanay yun sa manok din inihaway yun kay bag uh, talagsara lagi makauli muna nga ihawan yun og manok pag makauli gikan og Ciudad, mo na nga grabing kinananay diri nga uh, side. Oh, grabing nga uh, kinananay. Makalilisa nga kinananay gud. Og relax ra ta diri nga uh, dapita. Pakaway-kaway lang ta kay kita man ang cameraman. Mo na nga uh, paulay ta kaon. kay dili man ta dan tungod kay pagkaon, laghan kay manok tama madlok maot dan kay naman ta sa buntag pa lang nagihaw naman og isa ka manok sa buntag tapos sa sa udto nakakaaw na gyapon ta tapos kani sa hapon tulo ka manok gihaw mo nang relax ra pa selfie-selfie rata, deringa diri nga side tapos pa smile smile rata. kamera man ta diri nga side tungod kay Ah, busog-busog naman ta sa buntag pa lang ug sa udto pang ratsada na ni siya sa gabi eh. Oh, mauni. Kana si Adonis na. Diri atong sister, oh, di pud palupig. Grabe pong